It's Christmas season already.
Yes!
So ngayon ba pag nagbibigay kayo ng gift, is it practical? Is it functional? Or is it fun?
Depende kung sino pagbibigyan.
Sa amin dalawa kasi, ano bang kailangan mo? Ako sabi ko sa kanya, electric fan.
Oo. Ako sabi ko sa'yo, pambahay. That through the years, parang nag-iba yung ways of giving gifts na natin, di ba?
Yeah.
It needs just to be useful or personalized.
Yeah. At saka yung naisip mo yung taong yon.
May one year kang binigay yung mga panlinis, yung mga ganyan. Weirdly, tuwang-tuwa ako.
Ako rin.
Oo, yung mga panglinis.
Tuwang-tuwa ako!
Yung mga panglinis.
Gusto ko yan. Gustong-gusto ko rin yan.
Gusto, bigyan mo ako ng scrub, matutuwa ako.
It's Christmas season already.
Yes!
Yan.
Nagsimula na ba kayo?
Oo, may decor na ako eh sa bahay.
Ako rin may decor na sa bahay. Si Janice din.
Ako meron yung maliliit na bahay. Pero hindi na ako nagtatayo ng tree.
Bakit?
Kasi, di ba, ang nag-enjoy lang naman yung mga, sa tree, yung mga bata. Like, when my children were younger, talagang laging may tree.
Oo.
Tapos, para colorful, natutuwa sila pag nakikita nila. Tapos, nag-move on sa mga apo ko. Eh, yung mga apo ko, ang layo na ng tirahan nila eh. Hindi na ako nagtatayo ng tree.
Eh, paano pag may Christmas celebration, magtatayo ka pa ng tree? Hindi na.
Hindi. Like last year, ang ginawa ko, lahat lang ng gifts nilagay ko sa table.
Oh, pwede naman na yon.
Diba? Oo. Or,
Basta't may representation of ano gift giving. Parang you really give gifts.
oo, tsaka yung a little happiness. So, simple na lang yung decor.
Okay. Ako din, wala na akong Christmas tree. Pero meron akong Christmas tree na nasa mesa na binili ko lang sa ano, online.
Ay, yung maliit.
Nakalaki.
Oo.
Yung ganon. Pag binili, at least meron pa rin akong Christmas tree. At tapos nakalagay na lang siya sa mesa. Tapos, very minimal. It's not like before, nung maliliit pa yung mga anak natin, na talagang, eto si Mina, I'm sure may Christmas tree ka pa rin.
Abala ka, di ba?
Nakaabala ako.
Oo.
Palagi. Eh, siguro kasi,
Abala ka naman nasa person eh.
It's your thing kasi. It's your thing.
oo. Ay, hindi, saka siguro kasi pag Christmas, pag New Year, lagi kasi sa bahay, di ba?
Ah,
So,
Oh,
Oo, ganun
oo.
so dapat meron.
celebration.
oo, so dapat talaga meron. So kahit na wala ng mga bata, ako, natutuwa ako pag nakakita ako ng tree, gano'n.
Oy, kanya-kanya yan eh. Kung talagang yun ang gusto mo, di ba?
Tsaka mahirap maglagay ng Christmas tree sa bahay. Kasi may mga dogs, baka kalbuhin
Mga aso. Ayun lang, baka gibain niya.
Actually, isa rin yan sa mga issues ko.
nila.
Yung ano,
Yeah.
Yung, dahil si Nugget, oo.
yung dahil kay Nugget, yung
Tama.
Tsaka baka unti-unting maubos yung mga decoration.
Christmas tree.
Oo, lalo pag Christmas balls.
Oh, yes.
Diba ba?
Oo, tapos nababasag.
Yan ang gawa ngayon ni Milo. Targetin yung mga balls.
Papi pa kasi si Milo eh.
Oo.
Talagang ganon.
Dati kasi, yung Christmas trees namin parang apat.
Aww.
Kasi naman, yun ang, kasi naman yung mami ni Ken, si Tita Dory, meron siyang ganyan talaga.
Christmas tree, apat? Ah, Tita Dory.
Oo, yung designer.
Pero apat?
Apat.
Siguro isa sa labas, isa sa ganito, isa
Oo.
Ah, so talaga, ang saya siguro pag apat yung Christmas tree mo sa
sa ganyan.
Meron pa siya pa-inverted.
bahay.
Ay!
Oo, alam mo, may mga paganon ngayon na.
Yung inverted, yung sinasabit niya yung Christmas tree, di ba? Meron siya ganon. Yung binaliktad niya yung Christmas tree, sinabit niya.
Diba?
Eh, kasi interior designer siya.
Kung may tree.
So, alam mo yon, meron siya mga...
Yeah.
Meron na siya nakikitang
So, obviously, ang theme ng episode na to is Christmas.
yes.
Ano sa Christmas? Christmas gift.
Yes. Pero ngayon, yung Christmas trees namin, nag-ano na, sumimplify.
Ah.
Simplified version.
Pero apat pa din.
Hindi na.
Isa na lang.
Dalawa.
O, dalawa na lang.
Dalawa.
50 off.
Sa loob at sa
<laughs>
Sa loob, sa labas, pero may dalawa kaming maliit na
labas.
Ah, tapos pa rin.
nasa sa door.
Oo.
Maliliit na lang, pero wala nang design. Ilaw na lang, yung mga gano'n.
Ah, okay. Oo naman.
Yung mga simplified na lang. Yung mga...
Simplified, yes.
Parang buhay, sinisimplify na natin ngayon.
Oo, yeah.
Hindi na kailangan complicated.
Yeah, that's very true.
Oo, ayaw natin ng mga
Yan.
Kasi ang pagpapasok na ang Pasko, masaya nga pero maraming stress na nagaganap.
complications in the world.
Okay.
Yan.
Kasi traffic.
Yes.
Kailangan bumili ng mga regalo. Importante, importante.
Yan.
It's one of the things na we associate with Christmas.
Giving gifts.
Giving gifts.
Pero kasi dapat hindi siya yung nakaka-stress sa atin kasi nawawala yung essence ng Christmas.
Kapag nasa stress ka.
Pag stress tayo.
Oo, yung the mere fact na kailangan mong, ay, nako, yung isang bahay, walang ilaw, nasa stress ang nanay ko. <laughs> Alam mo yung ganon?
Alam mo, naiisip ko yan, there was one Christmas, maliliit pa yung mga anak ni Jelly.
<laughs> Di ba ganon?
So sabi ko, "Jelly, ano bang gusto ni Waki tsaka ni Julio?" Pokemon.
Oo, nung bata sila.
Alam mo ba, I'm not joking. 8 malls yung pinuntahan namin ni Mimi.
Yun yung hindi pa uso ang online
Yeah,
Oo.
shopping.
oo.
Lahat ng malls eh, hinahanap ko lang yung Pokemon nung...
Sold out.
Hindi, kasi Jelly, eto, meron na silang ganyan eh.
Ah.
So talagang, ano kaya?
Ano nang naging ending? Ay, backpack! Ay, hindi. Ako pala yun.
Hindi, nakapagbigay pa rin ako ng toys ng Pokemon.
Oo. Yun ang mahirap.
Kasi Jelly, meron ba sila nito?
Mm.
Wait, wait, wait.
Oo.
Meron na silang ganyan. Ganito. Ayan, wala pa.
Ganyan ang ano.
Nakaka-miss din yung mga gano'n, 'no? Ako nami-miss ko yung gano'n kasi nung mga bata pa yung kambal, lagi silang may ano, wish list.
Yes.
So ngayon ba pag nagbibigay kayo ng gift, is it practical? Is it functional? Or is it fun?
Depende kung sino pagbibigyan.
Yes.
Sa amin dalawa kasi, ano bang kailangan mo? Ako sabi ko sa kanya, electric fan.
Oo. Ako sabi ko sa'yo, pambahay.
O, mga ganon, that practical.
Oo. Ngayon, I'm more of a practical gift giver now.
Oo, yung dapat yung useful, 'di ba? Yung useful.
Ikaw, practical ka kasi na-enjoy ko yung mga pouch,
Yeah.
Ako rin, ako rin, ako rin.
yung mga gamit pang ano.
Tapos yung personalized palagi, 'di ba?
Oo.
Personalized na useful.
Yes.
Actually, parang it doesn't need to be expensive eh.
Oh, yes, oo.
It needs to be useful, if not personalized.
Exactly. Oo.
Kasi parang that's the essence of it all naman din talaga eh.
Yeah. At saka 'di ba yung parang minsan yung hindi mo naman naiisip pero pag niregalo sa'yo parang ang simple lang parang, "Ay, oh
Ay, kailangan ko pala to.
Ay, oo pala.
my gosh, ang cute naman nito.
At kailangan ko to.
Oo.
Kailangan ko pala 'to."
Alam mo, natuto actually niyan kay Quentin. Binigyan ko siya ng budget para bumili ng mga regalo. Para sa pamilya.
Tapos pag uwi niya, bumili siya ng mga toilet paper. <laughs>
You're But,
Oh, useful.
Practical.
practical and useful.
Useful.
Yan. Yung kung anong nakita siguro niya, bumili siya ng panghilod, <laughs> yung mga ganon.
Oo.
Nail file.
But if you think about it through the years, parang nag-iba yung ways of giving gifts na natin, di ba?
Yeah.
But as I get older, I realize it doesn't have to be expensive. It needs just to be useful or personalized.
Yeah. At saka yung naisip mo yung taong yun.
Oo.
Yes.
Hindi yung basta nabigyan mo lang ng regalo, di ba?
Hindi din,
Yung parang naisip mo
Oo.
naisip mo,
yung
Or
ano ba yung
tao.
edible.
Yeah, you can never go wrong with food.
yan. Yung edible, totoo yan.
Or edible, yun ang mga importante. Kesa sa giving magagarbo na gifts, maybe you can do that kapag birthday ng tao.
Oo.
Oo.
Pero since you're giving a lot,
Saka iba budget mo na ngayon kasi iba na.
dapat may budget talaga eh.
Oo.
Oo.
Iisipin mo na yun.
O, lima sila sa pamilya.
Alam mo,
O, di ba?
O paano yun?
O, paano yun? Di ba?
pagkain.
Pagkain.
Parang as a family na.
O, pwede.
Yung parang, di ba pwedeng
Yes!
Pwede yun.
gano'n na parang as a family, bahala kayo kung gusto niyo food basket or food na pagkain, yung gano'n.
Food na. Oo.
Kasi marami na tayong nasa Instagram na
Exactly.
But it's best to actually do it the earlier the better.
di ba?
Ito si Mina, minsan November pa lang, binibigay na niya yung mga gift giving natin.
No, October. Ay, ako October, nag-ano na ako, nag-order na, nag-ano na.
Grabe, oo.
Kasi ganun siya, di ba?
Ay, oo.
Oo. Ako dati ganun din ako. Habang tumatanda ako, parang, tsaka na, tsaka na, tsaka na. Tapos biglang, ayan.
Ayoko kasi magtsaka na dahil nasa stress ako ng bonggang-bongga.
Well, yun naman talaga.
Ayan. Parang hindi siya ma-stress.
Oo.
Oo, ako nung lumalaki yung mga anak ko, pumapasok na sila sa teens, syempre hindi naman sila pwedeng bigyan ng toys.
Oo nga. Yun ang hirap pagtapos na ang teens, ano? Ang hirap magbigay ng gift.
Yung damit, very basic na lang ang pwede mo ibigay sa kanila kasi baka hindi nila type.
Kasi may sarili na
Correct, oo.
So you know what? I started giving them things that they would not buy.
silang ano. Like.
Like, believe it or not, underwear, medyas.
Ah, tama.
Hindi nila maiisip bilhin yung mga
Oo, oo.
Correct, correct.
bagay na yon.
Yes, yes, yes.
Or yung kunwari, kunwari nahihirapan ka na instead of giving money, pwede mong GC. Let's say, kunwari, kung gusto
Yes!
Para sila na lang.
mo, kunwari, gusto mo silang bilhan ng damit, eh, hindi mo naman alam kung anong style, anong kulay.
Yes, anong size?
Kasi nga, meron na silang GC na lang doon sa store and then bahala na sila kung anong gusto nila para at least hindi
So, GC na lang dun sa store.
Correct.
Correct.
masasayang, di ba?
Oo.
Kasi minsan pag pera, parang shucks, kailangan medyo mataas-taas kasi pera eh.
Correct, correct.
Pero iba din kapag GC,
Pag GC.
Oo.
Saka ano, you can never go wrong sa mga pantulog.
di ba?
Ako rin, pantulog pang bahay.
Ay.
Pantulog.
Oo.
Oh my gosh.
Yes. Yes.
Oo.
Tsinelas. Actually, sorry ah, pero kailangan ng tao ng tsinelas.
Oo.
Oo naman.
Chinelas.
At saka tuwang-tuwa ako dun sa mga hand soap. Kasi palagi tayo naghuhugas eh.
Ako rin. You will always need it.
It's really
Diba?
Hand.
kandila.
Yung mga ganon, yung mga...
At saka yung mga water bottles.
Exactly.
Yes, yung mga tumblers.
Practical
Those are
Right.
and functional.
practical.
Yes.
At saka yung mga maliliit na pouch, I find that they really are very useful.
Yes, kasi yung mga...
May one year kang binigay yung mga panlinis, yung mga ganyan. Weirdly, tuwang-tuwa ako.
Ako rin.
Oo, yung mga panglinis.
Tuwang-tuwa ako.
Yung mga panglinis.
Gusto ko yan. Gustong gusto ko rin yan.
Gusto ko, bigyan mo ako ng scrub, matutuwa ako.
Kasi kailangan natin eh.
Diba? Basta anything for the buy. Basta kung ano lang yung trip nung isa. Kaya nga dapat naaayon dun sa
Di ba?
Sa
Kaya
karakter ng isa,
tao talaga eh.
ang hirap mag-isip.
diba?
That's why you have to do it early.
Alam mo ako, nahihirapan ako magregalo sa lalaki.
Ako din.
Ako din. Ang ginagawa ko na lang,
Shirt.
Cup?
actually not even that.
Libro?
Something for yung mga gadgets, yung mga lalagyanan ng gadget, lalagyan ng mga
Ah, mga pouch.
Yun nga, depende.
Yan, mga pouch.
Kung sporty, hindi yun na, kung
Pangkotse.
Oo.
sporty-sporty siya, di something sporty na may mga, oo, di, yung mga ano, yung mga, ang tawag nito, yung mga pang-body, ano nila,
Kung halimbawa, golfer, golf tee,
Mga
scrub, ano, di ba lang, yung
pang-grooming, grooming
toiletries nila.
mga, di ba may mga
stuff.
Mga pang-shave, pang ano.
ganun-ganun sila? Mga aftershave, mga body spray.
Oo.
Or
Mahirap lang.
Toiletries.
pag mahilig magbasa, bigyan mo ng ano, mga
Libro.
Bookmark.
bookmark.
Oo.
Na may lamp. Di ba may
Oo.
O, yung mga ganyan.
lamp? Oo. Hindi nila maiisip yun.
O kaya pa, yung mga magnet sa telepono.
O yan, pwede yan.
Yung mga ganyan, yung mga stand.
Yung mga stand, yung mga gano'n.
Ah, tama. Yung pouch ng telepono, di
Actually, mga
Yeah.
ba?
Power bank.
power bank.
Power bank.
Kasi lagi silang nauubusan ng ano, diba?
Yes. O kaya, yung mga bags para sa laptop or sa iPad, yung mga ganun nila.
Tapos i-personalize mo na lang para may ano.
Kahit hindi na. Kasi hindi rin siya
Kahit hindi na.
Oh, sige, kahit hindi na.
mura.
At saka hindi rin nila.
Dali ako kausap.
<laughs>
Madali ako kausap.
At saka, you can never go wrong with white shirt.
Ah, yes.
Yeah.
Alam ba si Zoren, every Christmas, tatanungin yung mga kapatid ko, ano pa pang bibigay namin kay Zoren? Si Zoren lagi white t-shirt.
White t-shirt?
White t-shirt. Yung round neck na white t-shirt kasi yun ang pantulog niya. Pantulog niya, pambahay niya, pupunta siya sa tape. Basta white t-shirt.
Okay na.
Kaya ang dami-dami niyang, yun, happy na siya.
Ako rin, ang dami ko white shirts.
Yan, pwede din. Ako rin, white t-shirt.
Oo.
Kasi basic, always needed, gift to give, comfy.
Yeah. Comfy. Diba?
Ang dali iterno sa kahit na ano, puting
Ang saya.
Correct.
t-shirt.
White t-shirt, yun talaga, kailangan ng lahat yun. White t-shirt, black t-shirt.
Mga basic.
Okay, children. Does it always have to be toys?
No.
Ah, pag, ay,
Books!
Books.
yung mga
Books!
Puzzle.
drawing.
Puzzles, crayons!
O kaya yung mga pang ano, paint, paint. Yung
Oo.
Actually, yun ang regalo ko sa mga apo.
mga arts and crafts.
Okay, very good. Ako sa mga apo ko, kasi ayoko na sila bigyan ng toys dahil yung mga mommy at daddy nila laging binibigyan ng toys.
Oo.
Oo.
Ang ginagawa ko, I make this one box for all four of them.
Ah.
Yeah.
Nilalagyan ko ng mga chichirya, mga
Candy!
Ah, yes.
biscuits, mga ano.
Kasi they can choose.
Oo.
Para pagbukas nila yung, wow!
Ang dami-dami!
Ang saya nila, oo.
Oo.
At saka yung snack box nila.
Yes, snack box nila yan.
Snack box siya.
Tapos pwede rin, Ate Julie, sa isang ganon, assorted din na pwedeng may crayons, coloring book, yung drawing, assorted din na pwede din.
Pwede rin.
So while eating sila, meron silang
Pwede rin. Meron silang
Correct.
gano'n. May activity.
activity. And you know what? After, sinabi nila that they always look forward to that box. Kasi yung, buo, na-excite ako magbuo.
So ngayon magbubuo ka ulit. Exciting kaya yun.
Kasi,
Imagine mo ikaw makareceive ka ng ganon, matutuwa ka din, di ba?
Happy ako. Happy ako.
Ako din gusto-gusto ko yung mga,
Sana may magregalo sa atin ng gano'n.
Sana nga.
alam mo yung meron akong gusto-gusto, yung sa
tinatanggap po namin na yung mga happy
Uy, di
grocery.
box na yan.
ba yung Oishi, meron silang ganun?
Yun, I was about to say that.
Yung parang,
Assorted na, tapos pag Christmas, yung ganon, Oishi products.
ang saya nun.
Sana may magregalo sa atin, no?
Ang saya nun.
Yung Oishi parang masarap ng mga ano nila.
Yung pagbukas natin, may activity.
Yung, oo.
Pwede tayo mag-color habang kumakain. <laughs>
Oo, gusto ko yung ganun.
Tapos merong isa pa yung sa Clovers, di ba? Meron din nagregalo sa akin, ganyan kalaki.
Ay, Clover!
Ano yan?
Clovers!
Leslie's?
Oo, clovers. Ganyan.
Alam mo, ang ligaya nun.
Ang ligaya, no?
Ito natin, hindi ganun kalaki, diba?
Oo.
Pagbukas mo, sari-saring clover sa may heart, may kiss, may maliit, ay,
Ang saya! Gusto ko tuloy bigla kumain na.
Gusto ko yung may maliit, may ganun.
apakasaya!
<laughs>
Totoo!
Mga acting ganyan.
Yes!
Yung mga acting mo.
Oh my God! Ang saya niya. Yung hindi ko alam kung paano siya na-deliver sa bahay.
Gusto ko yung ganun.
Imagine mo ganun kalaki.
Gusto ko ng ganun.
Gusto ko ng
Di ba ang saya?
Ako rin.
ganun.
Yung mga simple
Kasi happy thoughts, di ba? Yes.
Nakakabalik sa kabataan, di ba?
Yes, yes.
Gusto ko ng mga ganon. Uy, tumatanggap kami ah.
Yes.
Padala nyo kami.
Oo. Yes, Oishi, at saka yung clovers.
Kahit ano gusto niyong mga
Kahit
Clover,
happy things.
ano.
Jack and Jill, Granny Goose, lahat sila.
Oo.
Gusto ko yan.
Oo.
Yeah.
Padala nyo kami.
Kahit cornic, tumatanggap kami.
Okay.
Corny.
Fish crackers.
Oh my God, ding dong. Ay, oh, masarap yung ding dong.
Lahat.
Ah, meron nagbibigay sa akin nun yung Brothers Peanuts.
Ah, yes!
Ang sarap. Ang sarap ng pinadala ko ba kayo nun?
Pinadalan mo din yata kami nun dati.
Ang sarap nun.
Yes, oo, dati, oo.
Ay, oo nga. Napag-usapan natin sa, yun na. Sa Pasko, <laughs> alam na natin.
Oo. Oh, ayan, ayan. Perfect example.
Perfect yan!
Yan, oo.
Kasi matagal ang shelf life.
Yes.
Yes, oo.
Tapos, hindi siya maselan, hindi kailangan nila ref, yung mga ganyan.
Oo, yun na nga, pwede mo ilagay yan sa goodie-goodie basket, di ba?
Goodie basket.
True. Actually, anything that is consumable.
Ikaw ba may benta ka ngayong Pasko?
The usual stuff lang.
Ano yung usual?
Macaroon.
Pimiento.
Ano yung usual?
Yung cheese muffins mo? Ah, cheese cupcakes pala.
Yun, cheese cupcakes, mini cheese cupcakes, cheese pimiento.
Mm.
Meron akong panibago, yung roasted chicken sandwich.
Yung macaroons, wala na.
Wala akong macaroons.
Ano yun?
Cheese cupcake.
Cheese pop cupcakes yon.
Ah, cheese
Oo.
Yun yung gusto ni Q, di ba?
cupcake. Oo nga pala.
Oo, yes.
Oo, tsaka,
Oo.
Yung egg salad niya.
Egg sandwich.
Ako naman ang gusto ko talaga yung apple pie mo eh.
Talaga?
Diba?
Di ba gusto nga niya yung
Okay.
Hindi ko alam kung bakit feel na feel ko siya.
apple pie?
O gagawa kita apple pie.
Oo, yun yung niregalo mo sa akin last Christmas.
The other Christmas.
Yun.
Mm.
Ngayon ng mga regalo natin, functional, useful, hindi kailangan mahal.
Hindi kailangan talaga mahal.
Saka sa mga bata, huwag parating toys.
Oo, yung educational.
Yes,
Oo.
Oo.
yes, yes. At saka, nothing to do with the gadgets, sana yung pagbata.
Educational.
Parang yung imagination nila mag-work.
Yeah.
Kasi kung palaging something to do, wala na, hindi na
Naka sa iPad or sa
Or something they can do as a family.
nag-work yung imagination eh.
Oo.
Game boards.
Game board.
Puzzles.
Di ba game boards?
Oh, yes.
Ang dami na ngayong...
Or storybooks na pwedeng basahin ng parents, sa bata bago matulog, then can
Yes, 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 yes.
Eh, paano pag yung bata, mga 10 years old na, hindi na sila masyado mahilig sa storybook.
explain.
O, the game boards.
Game
Board, mga
Game board.
Board
board.
board games na lang.
games.
Oo.
Board games.
Oo.
Board games pala, hindi pala game board.
Oo.
Oo nga.
<laughs> Pasensya.
Oo. Oo nga.
Kaya mo na, alam naman namin ang ibig sabihin nun.
Kaya mo tinanggap naman namin eh.
Alam naman namin, alam ko na din naman yung...
At saka, nagkakaintindihan na tayo kasi ganyan din ako. So, okay lang ako dun.
Oo. Saka, inulit nga namin sinabi mo eh. <laughs> So, pare-pare tayo.
<laughs>
Game boards.
At saka siguro maganda kunwari sa isang pamilya or sa magkakaibigan, tanungin nyo na, anong gusto mo? What do you want?
Oo, magkaliwanagan na, di ba?
Ay, exactly!
Diba? Ano ba ang gusto mo? Ano bang type mo? Parang hindi na tayo kasi kunwari, I'm sure kayo ganun, diba?
Lagi.
Kami din magkakapatid, ano ba bibigyan? So, meron kaming mga choices. So, bahala ka. Parang malaking ano din yun kaysa iisipan mo, kaysa ano, diba? Parang alam mo ba na sure na
Mahirap pa eh.
So, electric fan ang gusto mo?
magugustuhan. Pero bibigay niya niya yun.
Eh, yun ang regalo ko sa kanya eh.
Pero tatanggapin ko kung bibigyan mo ko ng electric
Oo, kasi electric fan, di
Well, you can never have
fan.
ba?
too much. In the Philippines, you can never have too much electric fans.
Di ba? So, electric fan na lang bigay natin sa kanya.
Oo.
<laughs>
Tatlong electric fan talaga.
Hindi naman ako Electric fan.
O, tayong dalawa na lang.
Baka malay mo, bago mag-ano, meron pa siyang ibang gusto.
Oo nga.
Ah,
May
Okay naman ako
nga.
bago pa.
doon. Kaya mo yan.
Ay, ako alam ko na kung anong bibigay ko kay Q.
Ikaw magaling ka dyan.
Ano?
Ah, sabihin ko na. Alam naman siya.
Wala naman siya.
Yung ano, yung karaoke na, ano, na ano, dyan yung parang portable.
Ay, karaoke, oo.
Yung kahit saan saan.
Oo.
Ay, yan, yan, regalo ko
Okay.
Ako ang ingay.
kay Q.
Ako, alam, sinabi ko sa'yo, nabili ko na.
<laughs> Oo. Oo, sige.
Ang saya kaya, naskanta kayo.
Oo.
I'm sure tayo nang gagamit.
Oo nga, tayo din. Oh, well, anyway, dyan nagtatapos ang mga Christmas.
Oh, dapat mga functional.
Oh, so, ang bilin is?
Functional, useful, consumable, educational.
Consumable.
Alam nyo, kahit bata pa lang, i-form na niyo yung values. Pwede ka rin magbigay ng mga books about the Bible, the chuchu, yung mga ganon.
Totoo.
Yes, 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 yes.
Diba?
Something you can't go wrong with.
Oo.
Because these are things that they will not buy. You will not think of buying for them.
Yeah.
But it's really very good.
Or, you know what? One thing also is things that you make. Di ba like, kung magaling kang maggansilyo at matyaga kang maggansilyo, gumawa ka ng coasters, gumawa ka ng
Yes. Yes. May friend ako, ganyan siya. Yan ang gift niya.
Oh, parang ikaw, Ate Julius, di ba yung gumagawa ka ng cards?
bonnet. Ng cards, oo.
Ay, sandali lang.
Cards.
Di ba nung birthday mo, binigyan ka ng ano, mga apo mo, ng card.
Ng cards. Nandun dun sa bag ko, eh. Hindi ko nadala dito.
Ay, hayaan mo na.
Oo, pero yon I was the happy.
Mali, oo.
Those are birthday cards. Things that personal are really the best.
Di ba?
Correct. Yung nagsulat, nag-drawing.
Nagpintura ng something, tapos niregalo.
Di ba? Kahit nasa ano lang, nasa bond paper siya, pero sinulat ng bata.
That's not, tapos din drawing-drawingan nila.
Ang sarap ng feel. Ako tinatago ko yung mga ganon.
Di ba yung parang old school? Yung ganon?
I think that's very important. So, kahit walang budget, pero turuan niyo yung mga anak ninyo na as early.
O, para sa kay Lola, o kay tita, mag-drawing ka ng something, and then write a
Oo. Oo.
Oo.
card.
Para meron na silang ano, meron na silang idea of giving and
And being thoughtful.
At saka yung expressing their
being thoughtful. Yes.
Your love.
love nila.
And that is priceless.
Oh, yeah.
It's priceless.
Exactly.
Again, balik tayo sa cliche. It is really the thought that counts.
Totoo naman.
On that note, let us end this episode and we wish everybody Merry Christmas!
A Merry Christmas!
Happy Holidays!
Yes, happy holidays, everyone. Bye, everybody!
See you again dito lang sa
Bye! Wala pa kaming title!
Wala pa kaming title!